May isang halaman na napakamatanda, napakabisa, anupat pinarangalan ito ng mga mistiko, manggagamot at mga guro espiritual sa kasaysayan ng sangkatauhan. Isang botanikong tulay na naghihirang sa materyal at espiritu, bumubukas ng tarangkahan tungo sa mga tagong silid ng kamalayan. Ang ganja ay hindi lamang karaniwang flora. Ito ang susi ng buhay, ang daluyan na nagbubukas ng malalalim na daigdig para sa paglalakbay ng sarili at panukalang potensyal. Isa siyang manggagamot at tagapaghatid ng mensahe, salamin ng ating walang hanggang pananabik sa ligaya, transendensya at paggaling. Sa pagsubaybay sa mga sagradong lahi at nililihim na kasulatan, ang halamang esmeralda ay naglalang ng sarili sa pagitan ng mito at ritual. Ang kanyang presensya nakaukit sa alegorya o nakabalot sa nanaghusay na gunita. Sa sinaunang sining ng Ayurveda ng India, ang ganja ay tinutukoy bilang isa sa Pancha Satvika, limang purong halaman, pinagbabasbasan bilang tagapaghatid ng kaligayahan at tagapangalaga laban sa dilim. Sa wikang Sanskrito, siya'y tinawag na Vijaya, tagumpay, sagisag ng pagwawagi sa pagdurusa. Isang lagusan kung saan ang mga naglalakbay ay nakakasalamuha ang banal. Sa pilosopiyang Tantra, ang ganja ay kaagapay ni Shiva, ang nag-iingat ng malalim na meditasyon at pagninilay. Ang kanyang paggamit sa mga ritual tuwing mga pagdiriwang na nakasentro kay Shiva ay tanda ng pagpapakumbaba ng sarili at pakikiisa ng kaluluwa sa dalisay na kamalayan. Dito, ang halaman ay lampas sa tagapagpalasing. Siya ay nagiging sasakyan upang malampasan ang pagkakatali sa mundong material. Sa karunungan ng mga dukun, lalo na sa Siberia at Gitnang Asya, tinitingala ang ganja bilang axis mundi, ang likaw ng sansinukob na nagdurugtong sa iba't ibang antas ng daigdig, kailaliman, lupa at kalangitan. Ang masarap niyang usok ay tumataas bilang banal na alay, isang hindi nakikitang sinulid na nag-ugnay sa mga pusong nakaugnay sa lupa at sa kalikasan ng langit.
Para sa mga manlalakbay sa pagitan ng mga mundo, ginagampanan ng ganja ang gabay at pintuan sa pagtawid ng kaluluwa mula sa karaniwang kamalayan tungo sa realms ng hiwaga. Ang likas niyang kakayahan magpahayag ay matagal nang naging kasangkapan sa pagdaan sa mga hangganan ng kamalayan, paglulundo ng hadlang ng pandama at identidad, paghihinog ng pagkasensitibo sa mararupok na panginginig ng misteryoso. Itinulad sa tinidorang tumutuno ng musika, inaayos ng ganja ang magulong ugong ng isipan tungo sa pagkakaayon, nilulusaw ang mga pader sa diwa at pinapatalas ang ating panloob na himig. Ginagawaran ito ng parangal sa tradisyon ng mistisismo. Hinahangaan ang kakayahang patahimikin ang isip na walang patid nag-uunahan, tanggalin ang belo at buksan ang lansangan patungo sa mga katotohanang nalilihim sa likod ng mga nakasanayang kaisipan. Ngunit nangangailangan ang ganitong paglalakbay ng buong pagkatao at pagkaalerto. Kung gagamitin ng walang sala, magigiba ang pananaw at baka lumaganap ang kaguluhan kung kailan inaasahan ang kaliwanagan. Kaya't sa mga sinaunang seremonya, binalot ang paggamit ng ganja sa mga sagradong ritual. Pinagtitibay ang gagampanang tungkulin bilang lagusan, hindi bilang hantungan. Sa tradisyon ng Veda, ang mahiwagang soma, ang inuming pang-Diyos at sentro ng mga ritual sa Rigveda, ay nananatiling palaisipan. Ipinapalagay ng ilan, sa anong anyuman, bahagi ng ganja ang ginamit sa sagradong sangkap na iyon. Ang soma ay nagbubukas ng pintuan para sa pangkaraniwang tao tungo sa banal, nagdudulot ng karunungan, lakas at transendensya. Ang bhang sa kasalukuyang panahon, infusyon ng ganja at gatas na iniinom tuwing Holi at Shivaratri ay umaalingawngaw ng sinaunang ritual, ginagamit ng mga tagasunod upang sundan ang malaulap na pagninilay ni Shiva, bitawan ang ingay ng mundo, at sumayaw sa di nakikitang indayog ng uniberso.
Sa malalawak na stepa ng Siberia, sinunog ng mga Scythian ang ganja sa mga pagtitipon ng libing upang tulungan ang paglalakbay ng kaluluwa. Ang usok gumagabay sa pagwawakas. Sinakyan ito ng mga dukun bilang daan ng bisyon upang pagtagpuin ang nagkawatak na labi ng kaluluwa at kausapin ang mga tagagabay mula sa kabila. Sa Timog Amerika, karaniwan itong inihahalo sa ayahuasca sa mga sagradong bilog upang patalimin ang espiritual na paningin at bigyang laya ang sakit at paghilom. Ang halamang ito ay hinabi sa tela ng kabanalan sa babanalan. Saan man humahanap ng ugnayan ang mga naghahangad sa walang hanggan. Para sa mga Rastafari, ang ganja ay banal na damo. Ang kanyang pagkasagrado pinagtitibay ng mga taludtod ng banal na kasulatan. Nagpapatubo siya ng pastulan para sa hayop at halaman para sa kailangang tao. Sa bawat pagtitipon ng Rastafari, ang pagsisindi at paglanghap ay nagiging panalangin, isang taimtim na pagkilos ng pagsalubong kay Jah na maghahasik ng katahimikan at pagbubulay sa mga misteryo ng Diyos. Maging ang katawagang Kaneh Bosm sawam sa mga sinaunang aklat na madalas inilalarawan bilang makalanghap na tubo o mismong ganja ay nagsasaysay sa halaman bilang tagapamagitan ng banal. Sa paglipas ng mga siglo, inukit ng mga makata at mistiko ang kasaysayan ng mga halaman bilang tagapagdala ng karunungan ng langit. Ang ganja, dahil sa kanyang pambihirang kakayahang magbago ng kamalayan, ay itinuturing na tagapagdala ng berdeng mensahe. Gisingin ang malalim na kaalaman sa sarili, buksan ang daluyan tungo sa mataas na pag-unawa. Sa antas ng kimika, ang mga cannabinoid, T H C at C B D ay nakikipag-ugnayan sa endocannabinoid system ng ating utak na sumasaayos sa damdamin, persepsyon at maging sa pandama ng oras. Ang marahan nilang pakikisalamuha ay naglalatag ng tulay mula sa materyal na isip patungo sa hindi makita ng mata na agos ng kamalayan. Kung ang ganja ay nilapitan ng may kabanalan, nagiging bukal ng liwanag ito. Binabago ang pagyanig ng pagkatao. Itinataas tayo tungo sa mas pinong antas ng pananaw.
Marami ang nagbabahagi ng karanasan ng pakikiisa sa hibla ng kamalayan, nakikita ang walang putol na ugnayan ng lahat ng may buhay at nararamdaman ang katawan bilang daloy ng enerhiya sa kaayusan ng uniberso. Ngunit ano nga ba ang tunay na lasa ng kalawakang ito? Humahaba ang oras, minsan tila nawawala. Iniuulit sa karanasan ng mga mistiko at meditator na ang panahon ay nawawalan ng saysay. Ang kasalukuyan ay tumatalim, ang kulay ay yumayabong, ang tunog ay lumalalim, at ang karaniwan ay nababalutan ng misteryong banal. Ang pagkasensitibo nitong dulot ay nagpapatuloy sa paghahanap ng sagrado sa bawat sandali. Kayang patahimikin ng ganja ang walang humpay na magkakatalong tinig ng loob hanggang sa panandaliang paglusaw ng pader ng ego, nagkakaloob ng kababaan ng loob, damdamin ng pagkakaisa, at sulyap ng walang hanggan. Sa pagninilay, tinatahimik ang mga usapan ng isip, inilulubog ang praktisyon sa mas malalalim na parang ng kaluluwa. Gayunman, hindi pamalit ang halamang ito sa disiplinang gawain. Katalista siya, hindi layunin. Ang karunungan na natamo sa ilalim ng kanyang gabay ay kailangang tanggapin ng may pag-iingat. Ang mas malalim na pag-unawa ay dumarating lang kapag nilalapat ang liwanag sa araw-araw, kapag tumatalim ang kaisipan at natutunaw ang alinlangan. Sa antas ng enerhiya, pinaniniwalaang pinupukaw ng ganja ang mas pinong katawan, lalo na ang mga sentro ng enerhiya, ang ajna o ikatlong mata ng pangitain, at sahasrara o korona, tarangkahan ng kosmikong pagkakaayon. Ngunit kung sobra-sobra, maaari nitong putulin ang ugnay sa pinakaugat na chakras, nagbabanta ng pagkawala ng katatagan at balanse. Kadalasan, nagigising pa ang kundalini, ang natutulog na ahas sa ugat ng gulugod, bigla't walang babala.
Kapag hindi handa ang sistema, maaari nitong bahain ang isip at mga nerbiyos ng pag-aalalang matindi o pagkalito. Ang paggamit ng ganap na pagkamalay ay napakahalaga. Kapag hinawakan ng banayad, ang ganja ay kailangang lumuwag ang pagkakapit at suportahan ang malayang daloy ng panloob na lakas. Kung ang paglalakbay na ito ay nakaayon sa luwal ng kaluluwa, huminga ka ng marahan. Sundan ang daang ito, pindutin ang kampanilya ng abiso, bigyan ito ng papuri, at ibahagi sa iyong mga kaagapay sa daan ng espiritualidad. Ang lakas galing ng ganja ay nilampasan ang hangganan ng hiwaga. Ang kakayahan nitong panlaban sa pamamagat pagdaramdam ay nagpakalma sa maraming salinlahi, binawasan ang kirot ng arthritis, niluwagan ang sakit ng ulo, inaliw ang kirot ng mga ugat. Para sa mga nagsisikap na magpalalim sa espiritual na paglago, ang ginhawang dala nito ay naglalaan ng pagtalima sa mas masinsing pagninilay. Bilang balsamo ng kaluluwa, niluluwag ng ganja ang agam-agam, tinutunaw ang anino ng depresyon, at inaalalayan ang mga kaluluwang dumaranas ng P T S D. Sa pamamagitan ng paghaplas sa tugon ng katawan sa stress at pagpapahinga, nagdudulot ito ng sandaling katahimikan ukol sa paggaling at pagbubulay. Ibinubunyag ng makabagong agham ang ibang hiwaga. Ang ganja ay nagpapalakas ng neuroplastisidad, ang kakayahan ng utak na umisip ng mga bagong daan at malikhaing kabit. Dahil dito, naging tapat siyang kasama sa malikhain at espiritual na paglutas ng suliranin, pananaw na mistikal, at pagsusuri ng kaibuturan ng sarili. Sa pagluwag ng hangganan ng isip, napupunan ang damdamin ng matinding pakikiisa sa kabuuan ng daigdig. Ang paglusaw ng ego ay nagpapalalim hindi lamang ng pag-ibig, kundi sinisintunado ang practitioner sa mas mataas na pag-ibig at karunungan. Katangiang mahalaga sa transformasyon ng kaluluwa. Subalit, kahit kayang tunawin ng ganja ang ego sa isang sandali, nasa totoong buhay pa rin ang tunay na gawain. Ang mga panandaliang tagumpay ay kailangang masukat at maisabuhay, at hindi dapat sumandig lamang sa halamang ito.
Kadalasan, naging ilaw ang ganja, tinutuon sa mga nakatagong damdamin at alaala na ayaw lumitaw. Binubuksan ang pintuan sa mapagpalang katarsis at dahan-dahan, banayad na pagbitaw sa luma't sugatang nakaraan. Sa kanyang yakap, marami ang nakadama ng mas masinsing kasang-ayon sa kalikasan, lumalalim ang pagkamangha, pag-aaruga at pagmimithi na muling mamuhay ng may pagkakaugnay sa tugmang sigwa ng sansinukob. Inaanyayahan ng halamang ito na tanungin natin ang sarili. Sino tayo? Ano ang mundo? Ano ang talagang layunin ng ating buhay? Mga batayang tanong na siyang ugat ng bawat pambihirang paglalakbay espiritual. Ngunit manatiling mapagmatyag, bagamat iniaalok ng ganja ang ginhawa, may panganib sa ikwating ng ginhawang iyon sa pag-usad. Kung gagamitin lamang bilang pagtakas, lilimutang tunay ang transformasyon. Ilan ang naliligaw sa mga ilusyon ng bisyon nang hindi tinatahak ang mabigat na gawain ng pagtingin sa sarili ng tapat, paglikha ng may malay na ugali at pagsuong sa mga proseso ng panggagamot na puno ng tapang. Ang tunay na alkimya ay ganap lamang kapag isinabuhay ang mga aral ng bagong realidad. Isinabuhay sa mga ugnayan, hamon at pagsulong ng sarili. Kung walang hangganan, ang paggamit ay maaaring maging siyamsiyam sa dalisay na praktika, kung kailan pinalalampas ng labis na karanasan ang simpleng anyo ng pamumuhay ayon sa pinakamataas na prinsipyo. Maging ang agham ay sumasang-ayon sa papel ng ganja sa kagalingan, mula sa pagtigil ng matagalang sakit at pagkabalisa hanggang sa pagtulong sa epilepsy at higit pa, ngunit nagbabala rin sa panganib ng labis, kalabuan ng isipan, pagkapit o pagkasira ng katuwiran. Ang mga babalang ito ay umuulit ng sinaunang karunungan tungkol sa kahalagahan ng balanse, na ang layunin, ritual at paggalang ay susi sa pag-ani ng biyaya. Kapag nalimutan ang kabanalan ng ganja, kapag ang ritual ay napalitan ng libangan o kawalang pakialam, Ang lagusan ay napipinid. Ang mistikong karanasan na hinahangad na walang patnubay ay nagbubunga ng delusyon, hindi kaliwanagan tulad ng babala ng mga guro, nagiging fatamorgana o pekeng pangitain. Ang tunay na pahayag ay nagdadala ng kababaan ng loob, katahimikan at koneksyon sa universal na karunungan. Ang di sanay na isip ay madalas mapagkamalan ng ilusyon bilang linaw at tuluyang mapalampas ang biyayang taglay ng transformasyon. Sa yoga, paggagamot ng enerhiya at mga esoterikong gawain, ang epekto ng ganja sa chakras at sa mga nadis, daluyan ng lakas, ay matagal nang kinilala. Minsan itong nagbubukas ng intuisyon o nagpapasimula ng estado ng bisyon at naglalantad ng ikatlong mata. Isinusumpa ng ilang naghahanap ang sandaling pakikiisa. Biglaang tuwa o pagsargo ng matinding vibrasyon. Subalit upang magpalayag palayag nakatono ng naturang lakas, labis na mahalaga ang paggalang at pagtimpi. Ang bastang paggamit ay nagbubukas sa mga panganib, hindi pagkakapantay-pantay ng damdamin, pag-usbong ng balisa o dikontroladong pagsiklab ng kundalini. Ang bawat paglalakbay ay kailangang magmula sa malinaw na layon at puspos na paggalang. Ang paghahanda ay siyang ugat ng lahat. Binabago ng ritual ang simpleng paggamit ng halaman tungo sa milagro. Bago ang unang paglanghap o pagtikim, itakda ang layunin. Magtanong ng tapat. Ano ang dahilan ng aking pakikipagniig sa halamang ito? Linawin ang layunin. Gawin itong gabay sa bawat hakbang. Sa mga sinaunang tradisyon, itinuturing ang ganja hindi bilang kagamitan, kundi bilang sagradong presensya. Yakapin ito ng may pasasalamat, humingi ng patnubay sa katahimikan, sa panalangin, awit, o tahimik na pagninilay. Likhaing sagrado ang iyong kawayanan, mga kristal, insenso o sagradong sagisag ay magpapalalim ng banal na karanasan. Ang puwang ng iyong pakikipagkita sa ganja ay kasing halaga ng layunin. Pumili ng payapang pook, ligtas sa abala, sa ilalim ng bukas na langit o sa liwanag ng sinding kandila. Alalahanin, walang halamang walang tinik.
Tulad ng bawat gamot, ang epekto ng ganja ay hinuhubog ng uri ng kamalayan at pagpipigil. Ang pagsandig sa labis ay nagbubunga ng pagkalito sa espiritu. Kadalasay ang kaunti ay higit na matalino. Ang bahagyang dosis ay tahimik na nagbubukas ng paningin. Samantala, ang labis ay nagpapaugong, nagtutulak ng ingay sa halip na kahulugan. Ang tunay na hangad ng bawat mistikong estado ay hindi panandaliang pagtatakas, kundi matagalang transformasyon. Ang kaalamang nadarama mula sa mga realms na binago ay sumasaganap lamang ng tunay na saysay kapag naisa sa buhay, nahahayag sa kabutihan, kilos at presensya. Pagkatapos ng bawat sesyon, isulat ang iyong mga karanasan, ang mga bisyon, damdamin, at mga pahayag. Ito ang mag-uugat ng pansamantalang pahayag at marahang bumubuo ng natatangi mong mapa espiritual para sa paglalakbay. Bigyan ng masustansyang pagkain ang katawan pagkatapos upang muling timbangan ang material at esoterikong daigdig. Kung tumimo sa iyong dibdib ang mensaheng ito, marahil handa ka nang maglakbay sa buong tapang sa landas ng sariling pagkaunawa. Pindutin ang suskripsyon, ibahagi ang salitang ito sa mga kapwang naglalakbay, at hintayin ang pagbubukas ng mga susunod pang pinto.